aw <laughs> oh, oh na siya kasi malagayan na siya eh. Ah, siya kababa.

tapos pagpakainin mo siya. Tapos, tapos lagay mo yung karton yung ano niya, lalim. Tanggal-tanggalin na lang natin 'no. Oh. Ano? Diyan lang. Tela. Basahan. Sige daw. Lagay mo daw siya. Lagay mo daw siya. Dili, lagay <laughs> Pasok. Ilagay mo si bulinggit. gising, ini ini gising, gising, ah, ah. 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 Aray, aray. Ige. Alam mo, uya man na. Lagyan, basahan pala. ah oh, basahan. Basahan to kayo, masakit yan sa paa. Oh. Yung karton mo na, wala. Ay, huwag nito. Yan o, yung basahan yung bago yan. Yan o. Yan. Lagyan mo nga. takukuha kukuha ko lang. Sabas mo na, be. Punin mo yung basahan. Yan. Yan. Ito Oo, mm. oh, kakuha ko lang yan eh. Mm, mm. Yung kalahati lang kaya, para pag tumain sila, ano, ganyan lang. Kasi, para tuma, pag tumay kasi mahulog lang sa baba. Kaya nga, dapat kalahating basahan ilagay mo dito. Buong basahan. Pa't na tayo sila dyan? Dapat kung malipis lang. Natela? tela? Sige, isara mo daw, isara mo. Eh, uh, ay, ang mukha! Eh, naipit yung paa, ah, wala. Oh, manahimik ka. Ha, ah, binagay mo dala ang laruan niya, ilagay mo. Yun know. o. Yan, dito sa taas mo, yan o. Oh. oh. Hmm. Ha? Hmm. Nakulong ka na. Ah, ano? Manahimik ka na. Sige sunod-sunod. Oh, ano? Ay, <laughs> lumit ang mundo mo. <laughs> Lalo lumit ang mundo mo. Kamasamot na kamal dito ka. Oh? Huh? Oh, hmm. suko siya, suko Hindi, pag ano lang. Pag lima tulad niya, nalasok siya. Anong galit siya ano, galit. Wala na, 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 na galit siya. Siya maliit daw. Hindi siya makatakbo. <laughs> so, <laughs> maliit nga, no? Maliit. <laughs> Kuwan ra siya, sa banti, atra sa banto. Bakit? Maliit ang mundo mo. Ha? Wala, nasanay mo siya ng galagalagod. Ano? Ayaw mo. pa. Oh, yeah. o, ano? Ayaw mo. Malikot ka. Sunod-sunod ka sa akin eh. Naglilinis ako eh. Asus. Asus. Agoy. Asus. susus Ano? Oh, Ikaw, ano? gusto ka? Gusto mo? Sabi laki mo din eh. Ika kasi dyan. No. Babe lang kasi kagaya ni Bulo. Oh. 没事。<Data. S 2> <laughs>